Pangtali naman mga birds ito, dito natin siya ilagay. Ganyan. So itali natin siya dyan dito mga birds. So dito na natin siya matatali mga birds, no? So yan. So ganyan siya mga birds. So ito naman siya mga birds. Itong guma. So dito na siya mga birds. Ganyan na lang sa kaba mga birds, oh. So dito na natin siya ilalagay sa iba, itaas mga birds yan. So itali muna natin mga birds. So ito na siya mga birds, no? So ganyan, natali na natin siya mga birds.
Voice over
Dapat ganyan yung uh, itsura niya. So wag wag to mga birds, no?
Karon
Ganitong tali mo, dapat yung pamo talaga mga birds para mas matibay siya. So ganito sa pagkasa mga birds, oh.
sulat talaga nga ni moral.
So ganito sa pagkasa, tingnan nyo.
Ano yung voice over? Ha?
Ganyan lang mga birds.
Yung voice over.
So katulad lang nung una, dapat na, nasa pinakadulo nyo ilagay yung uh, ng tire mga birds.
Is ko na yan. Mana rin TikTok ang Tingnan ko sa sa
Yan, sa pinakadulo niya. Yan.